Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Tiwala ang pamunuan ng Light Rail Manila Corporation na makapag-ooperate na sa susunod na taon ang L R T one Cavite Extension Phase one project. Kasabay ito ng ulat na nasa ninety-four point one percent na ang progress ng proyekto ngayong huling bahagi ng taon. Ayon kay L R M C President and C E O Juan F. Alonso, isa itong magandang tanda na malapit nang matamasa ng publiko ang tinatawag na era of modern railway experience. Oras na matapos ito, magiging mas kumbinyente na ang pagkukommute gamit ang tren kung saan limang bagong istasyon ang madaragdag. Kabilang dito ang Redemptorist Station na katabi lamang ng kasalukuyang Baclaran Station. Magkakaroon na rin ng M I A Station, ang pinakamalapit sa airport, Asia World Station na konektado sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, Ninoy Aquino Station at Doctor Santos Station.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.